Alright, isang panibagong vlog na naman sa isang pinakamatandang simbahan dito sa Kabikulan. As of this moment po ay nandito kami sa Barangay Quipayo dito sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur para bisitahin natin ang pinakalumang simbahan dito. At yan na nga yung tinuturo ko, ang simbahan ng Quipayo. Ito po ay itinayo ng fifteen seventy-eight, almost four hundred forty-five years na po nakatayo dito. Itong simbahan ito ay dating nipa at kahoy. Ayan, kung makikita nyo, ito pong harapan ng simbahan, based po doon sa nabasa namin, ay nagbago na rin ang istruktura dahil sa palaging pag-uulan. So, yun ang kampanaryo. Ayan. So, medyo mataas-taas rin. At ito po yung kapaligiran ng simbahan ng Quipayo. Malaki ang parking space nila para sa nagsisimba at dito po yun gilid nila. So, malawak na lupain. At dito po sa tinuturo ko ay papunta po sa opisina ng simbahan na ito. So kung makikita nyo, halatang lumang-luma ang simbahan na ito. So almost four hundred forty-five years na nakatayo ang simbahan dito sa lugar na ito. So yun. Ito pong area ito ay papunta po yan sa Naga City. At dito naman po sa bandang kaliwa ko ay papunta po yan sa bayan ng Calabanga, mismong sentro. So pasukin natin simbahan. Let's go! Alright, so nandito nga ako sa loob ng simbahan ng Quipayo. Dito lang makukuha sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur. Ito pong simbahan na ito ay maikukumpara ko sa simbahan ng Milaor kasi kung ano pong structure noon na itinayo to, ganun pa din. Kung makikita nyo, ang simbahan ay napapalibutan po ng bricks. So wala pang binago. So hindi ko lang alam kung itong bubong na to ay binago na. Pero ay isa lang alam ko dito, yung paligid ng simbahan ay walang binago. So yun po ang retablo ng simbahan. Ayan, punta natin. So marami tayong pinunta na simbahan. Uh, Baaw, Bato, Pula, Milaor. So ano pa? So ito po yung pinakalas na napunta namin. So actually dapat kanina pa umaga dito, kaso dahil nga maulan ang panahon, hindi kami nakapunta. So kung makikita nyo, ang ganda po ng retablo, mga altar. So si Jesus po nakahiga sa baba ng mesa. Yan, and then dito po sa harap ay napakaganda ang retablo ng simbahan na ito. So, yun, bagong-bago na rin. So, almost sa mga simbahan na puntahan natin ay parehas lang po ang nakalagay dito sa harap sa retablong ito. So, yun, may daanan doon sa gilid. So, wala pang binago ang pinto. At ito na nga ang kalakihan ng simbahan ng Quipayo. So, medyo maliit kung ikukumpara natin sa, sa ibang simbahan na puntahan natin. Pero kung makikita nyo ang ambience dito ay para ka rin bumalik sa sinaunang panahon kasi nga yung paligid ng simbahan ay walang binago. So nakabricks pa din. So ito kasi simbahan na ito ay itinayo ng fifteen seventy-eight, so almost four hundred forty-five years na. Pero kung ang harap ng simbahan na ito ay medyo nagbago ng itsura kasi nga sa hindi pagtigil ng ulan noong panahon.
So based po yan doon sa nabasa namin. So unfortunately po, hindi natin maakyat ang kampanaryo kasi nga twelve thirty na. So kumakain yung ora paroko dito at yung Sakristan Mayor. Kaya sabi ko, mas pinili lang namin na hindi isturbuhin at hindi naakyatin ang kampanaryo kasi medyo mataas-taas rin. So sa mga nag-request, yun, makikita nyo na po ang simbahan ninyo dito sa Quipayo, sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur. At sa pinakaunang bungad ng vlog na ito, makikita nyo rin yung paligid ng simbahan sa labas. So napakalawak. Yan. So marami din nakasabit ng mga paniki. <laughs> So doon sa gilid. Ayan. So alas dose, hindi talaga inopen yung main door ng simbahan kasi nga wala naman talagang misa ngayon. So pinakiusapan lang namin na kung pwede makita namin ang loob ng simbahan at makover namin sa page namin. Kaya sa mga nag-request, sa wala sa Naga, sa mga nagtrabaho sa ibang bansa na taga Quipayo, Calabanga, so at least makikita nyo na po ang simbahan nyo dito sa lugar na ito. So medyo maliit lang kung ikukumpara natin sa mga simbahan na na-vlog natin. So yun, no? Ilang upuan lang. So unahan tayo para mas makita natin. So marami nag-request ito sa akin, Quipayo, kaya pinunta namin ngayon mismo. So, ayan. Doon po ang daan ng kampanaryo, kaso nga hindi tayo makataas doon sa kadahilanan na ayaw namin makaistorbo pa sa pare o sa kasakristan mayor dito. Kasi pagpunta namin dito, eksakto kumakain. So at least nga pinayagan tayong mag-ikot dito simbahan na ito. So, yan, ilang upuan ang nandito. Ayan. So doon po yung daan ng kampanaryo. Ayan. Kasi ang kampanaryo dito ay nasa left side ko pag nakaharap ako dito sa main door. At kung nakaharap ka naman dito sa mismong uh, retablo ng simbahan, sa right side ko po siya. So, dito sa loob meron pa din. Ito dito, sa mga magkukumpisal, pwede pwede kayo dito. So may area dito sa mga magkukumpisal. Ayan, at dito naman sa loob, uh, parang adoration chapel. Kaso parang hindi pa siya tapos. Ayan. So, kita nyo ang bricks, napakaluma. So, uh, almost nagigring-green pa siya dahil sobrang kalumaan niya. And then, so ito ang maganda sa mga simbahan na nire-restore nila yung mga uh, sinaunang mga struktura kasi talagang may feel mo yung uh, parang bumalik ka na rin sa kapanahonan. So gusto ko sana akyatin ang kampanaryo kaso ayaw na namin makaistorbo. So ayun, magpapaalam na kami. Ayan, at least nakita niyo na ang loob ng simbahan ng Barangay Quipayo sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur. Ayan. So tignan niyo malayo, oh, ang retablo ang ganda. So mailaw na din siya at yung mga altar niya talagang uh, kitang-kita na rin. So magandang hapon sa inyo lahat. Si Papa E J ito. Peace out.